Medyo mabilis nga itong takbo ng bangka pag yung sa minor, eh medyo mahirap mangalat. Kaya kailangan namin ng panala. Ito nga yung pagtatalian namin. Dito namin tinatali ito mga kaibigan sa may batangan. So ito yung panala namin mga kaibigan. Timba.
Ito, sagwa natin para maganda-ganda ito.
So ayan na, dito na kayo mga angalat.
Tama lang ang takbo, ano? Pumunta na tayo dito kasi natibugan na dito eh.
Medyo lutang pa tong palangoy na to kasi rin sa isa eh. Miksi na nga lang, eh, pati na ba
Sira. Putol na, naputol eh. Parang tulog pang tilapia.
Isang banatan.
Pangalawa na to. Wala pang hindi maiwasan mas may masira talaga.
Oh, yun oo.
Buhay.
Yung mga kaibigan, dalawang banatan na to, wala pa kami nakahuling tilapia.
Oh no!
Itong 4.
Pag medyo mahirap sa umaga talaga, minsan talaga sa hapon.
Maliit.
Oo. Medyo mainit ang ano.
Kaliwa sa kaliwa.
Medyo mainit ang tubig.
Maganda nga natin ito.
Ay, wala na. Minsan nga na umuulan yan.
Nasaan tatay?
Nandoon.
Ano buhay niya? Ito tayo, pinaganakaw. Alalay lang. Kaliwa. Kaliwa tangke.
Tilapia naman dyan.
Yan na yata. Yan na yata.
Yun.
Isa.
Kaisa na. So ito na mga kaibigan, at isang huli pa namin. Malaman to sa mga susunod na kalat.
Pag-asa. Hindi yung yan. Ano lang.
Pag-asa yan.
Yun!
Arwana eh.
Tapon mo na yan. Para mabuhay.
Naramdam ako.
So ayan mga kaibigan, yung inuhuli namin sa kitang. Nakahuli din sa pante. Maliit lang, kaya hayaan mo muna siyang makalaki. So, malaya ka nang muli.
Hindi ko may gumagatol eh.
Oh, meron, oh.
Yun. May liit nga lang sa banda rito, ano.
4 medyo eh. Sama yan. Oh, meron. Oh, malaki.
Yun.
Yata. Malaki yata siya. Okay, malaki nga.
Oo. Lumalaki-laki na.
Ibig sabihin, may pag-asa.
Kahapon, dalawa lang huli natin dito eh. Ano? Ah, tatlo nga. Tatlo ba? Oo nga, tatlo. Wala nang walong piraso huli natin.
Oo, malaki.
Ah.
<laughs>
Pang humabol. So yun nga mga kaibigan, tatlong piraso lang huli namin dito sa tapat nito nga nila Stever.
Stable.
So lilipat muna kami doon sa kabilang may dawi-dawi.
So ayun mga kaibigan, dito kami sa malapit ng pinantan namin. Magminta lang kami ng konti. At malaking bagay na rin, tatlong piraso. Sakto, namatayan.
Sige, diretso mo na. Hindi naman mga basta-basta mga ilayin. Ay, nako.
Tayo sa may tapat na mulye.
Ha?
Tapat na mulye.
Saan?
Dito sa may tapat dito.
Sige, sige. So, yun mga kaibigan, dalawang kalatay buta kami.
Oh no!
So ayun mga kaibigan, dito kami sa may banda rito lang mga kalat. Pangatlong kalat. Yeah.
Santo ah.
So yun, si Ando, kumakanta-kanta na. Mukhang maganda-ganda ang huli nito ah. Napapakanta na ata ah.
Balita! Panghirap! Wala sa akin na ano. 5 piraso pa lang.
Apat na kalat. Pero maaga pa malaot yan. Maaga pa malaot. Tutulog pa kami, eh, ano na yun eh. <clears throat> Gagaling na. Malaman kung maganda-gandang litaw nito, eh patanghali ang labas nga ng tilapia.
Ano?
Tilapia naman dyan. Yun! So pangalawang banatan, isang tilapia mga kaibigan.
Ah. Taba oh.
Maganda nito ay yung kung halos mamula-mula yung tilapia.
Pero maganda din, kaya mataba.
Oh. So ayan ang huli namin mga kaibigan, si Ed.
Hindi nga sumama.
Pati ba naman dito may si Ed. Walang karpa no. Si Ed eh.
Ay.
So ito na nga mga kaibigan ang ending ng aming pagtitibog. So pang-apat na kalat namin, ang huli namin ay isang piraso. Kaya uuwi na muna kami nito. Mga magpapatanghali kami bago bumalik uli. So yun nga mga pala mga kaibigan, at hanggang dito na lang muna itong video namin na to. So sana nag-enjoy kayo sa aming pagtitibog. So sa susunod na video, samahan nyo na ulit kami. So hanggang dito na lang. Bye bye.